Pakinggan po ninyo at babasahin ko po sa Juan tres, nineteen at twenty. At ito ang kahatulan, na naparito ang ilaw ng sanglibutan at inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa ilaw, sapagkat masasama ang kanilang mga gawa, sapagkat ang bawat isa na gumagawa ng masama ay napopoot sa ilaw at hindi lumalapit sa ilaw upang huwag masaway ang kanyang mga gawa. Katakataka ba kung maraming tao nagkamali sa pagpili ng relihiyon na aaniban? Hindi. Bakit? Si Kristo may sabi, naparito ang ilaw ng sanlibutan. Sino tinutukoy? Ang ating Panginoong Hesukristo. Ano si Kristo? Ilaw. Pero anong ginawa ng tao? Ang sabi ni Kristo, ang pinili ng tao, kadiliman. Hindi yung ilaw. Bakit ayaw ng tao ng ilaw? Makikita kasi yung madilim na ginagawa niya. Yung masama na ginagawa niya. Papaano pa yan inilarawan ng ating Panginoong Hesukristo? Saan pumuntang relihiyon o pumasok na relihiyon ng tao ayon kay Kristo? Mateo siyete trese hanggang katorse. Ito po. Pumasok kayo, sabi ni Kristo, pumasok kayo sa makipot na pintuan. Makipot. Sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa kapahamakan, at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti lang ang nakasusumpong yaon. Ayon po sa ating Panginoong Kristo, saan pumasok ang maraming tao? Ang sabi ni Kristo, yung tunay na daan o pintuan, makipot, makitid. Pero ang dinaanan ng tao, yung maluwang, malapad. Eh bakit? Maginhawa sa kanya yun eh. Wala siyang gagawin eh. Ayaw ko dito sa makitid. Ayaw ko dito sa makipot. Maraming bawal. Bawal maglasing, magbabagong buhay, sasamba ka, may pagkakaisa. Ay, ayaw ko dyan. Saan mo gusto? Dito sa maginhawa, maluwang, magaang, malapad. Pero anong sabi ni Kristo? Marami nga ang pumapasok doon patungo sa pagkapahamak. Ano katumbas? Hindi tunay na relihiyon, hindi tunay na iglesia, hindi ka dadalhin sa kaligtasan. Pero alin ang tunay? Yung makipot na daan, makitid na daan, makipot na pintuan, patungo sa buhay, patungo sa kaligtasan.